Good morning! September 1 na mga kabiyahidor. First day sa biyahe. So ito ang buhay ng biyahidor. Nagbiyahe na naman. So dito tayo sa may ano, may Plaza Ebidensya. So hindi nila pinadaanan ang tunnel mga kabiyahidor. Ilang buwan na yan palaging ganyan. Palaging maintenance, maintenance. Ito ang Plaza Ebidensya. Maulap ngayon ang ano ating kabiyahidor. Ang araw na ang umaga natin ngayon. Parang gusto pa yata umulan. May baha kaunti. Ayay. So, aakyat na naman tayo dito sa bridge ng SRP mga kabiyahidor. Daming ano dito. Malunggay. Nandito na tayo sa tuktok ng tulay ng SRP kabiyahidor. Sa taas, yan makikita natin ang tulay ng Cordova. Cebu Cordova Link, kabiyahidor. Ano kayang dahilan bakit one lane lang to dito?
South Road Properties. Ah, kaya pala naging one way dito kasi para daanan ng mga enforcer. Talaga alam ano, ang aga-aga. Ginawa nilang one way yung kalsada para lang madaanan ng mga enforcer, mga pulis. Talaga naman pasaway talaga itong mga to. Dapat eh, oh, tingnan mo, nilagyan ng cone sa gitna. Keep right palagi. So, anong silbi yung isang lane? Okay lang sana kung mayroong ginagawa. Wala naman. Talaga naman, para lang madaanan ng ano, ng mga enforcer. Ay, nako talaga.